Ang dami niyang hinog. Kinakain ito guys.
Ano kaya?
Napanood.
Buko?
Ano to? Kinakain to, Pards?
Oo nga.
Yung ano.
Bunga.
Oo, napanood ko sa YouTube. Ang dami niyang hinog, oh. Yung doon ba, yung dilaw, yung parang alagaw ba sa amin? Ano ba yun? Kinakain din ba yun? Ang daming hinog eh. Sayang. Para ma-harvest, mabenta namin ni Lisa. Ang daming bunga, oh. Ayan. Kain kayo niyan, guys. Ayun. Alam nyo ba yung puno ng alagaw, guys?
Yung seven, yung seven ang nandyan, wala naman bakurang nagkakandanog lang dito.
Yung hanggang taas, oh. Dami niya. Kinakain ito ng ibon. Kina-comment naman kayo kung kina... Comment kayo guys kung kinakain ito ng tao, ha. Para, kasi ang daming hinog eh, oh. Sayang naman. Para mapapak na namin, oh. Anong tawag sa inyo nito? Ito yung dahon. Tawag nito sa Samar ay ad adgaw. Sa ibang lugar, alagaw. Ano kayang tawag dito sa Manila? Alagiw. Kasi Tagalog, no?
Lason.
<laughs> Lason mong halik. <laughs> Ang lason mong halik. <laughs> Tapos may puno, may ano pala to. <laughs> May, ano ba yun? Yung putakti. <laughs> Tapos kinagat, ano. Laki na rin ang puno niya yan. Tapos ano pala to? Puno ng,
Bakit kinakain yan? Pwede kainin ng tao yan.
pag kinain daw ng ibon, <laughs> sabi nung may bakuran, ano daw, pwede na daw kainin ng tao.
Pwede.
Kasi, yun nga ang ano dito, marami sila dito yung ano. Ayan, comment lang kayo guys kung anong tawag nito sa inyo. <laughs> At paki-comment na rin kung kinakain to kasi sayang. Daming hinog, ayan oh. Sa mga ibang lugar dyan, comment naman kayo kung ano to, sayang. Ang daming hinog hanggang taas oh. Hitik pa naman sa bunga. <laughs> Ayan. Harvest ka na, Lisa. Itinda natin sa ibaba.
Alam ko, eh, alam ko ate kasi yan, inahalo din yan sa bagong panganak pag maliligo hindi ako.
Oo, ayan siya oh.
Mabango kasi yan. Pagluto.
Kagaya nung ano last time, di ba nagkwento ako sa'yo. Ayan siya, anong tawag dito sa inyo, oy? Hindi naman to yung, yung ano, di ba mayroon. Ayan siya, oh, mga hinog eh. Ayan siya, oh.
Pagtanungan natin to sa ano, scientific, kung pwede to makain.
Scientific.
Ang dami niyang hinog. <laughs>